Bukas na ang itinakdang deadline sa Arellano o ng Arellano Police Station sa Malate para sumuko ang mga sangkot sa iligal na droga. Pero bago pa man ang palugit, 60 na agad ang kusang sumuko at nangakong magbabagong buhay na. Umaaksyon si Jen Calimon.
Ay handang magbago, tumigil, at nanunumpang hindi na babalik sa iligal na gawain.
Yan ang laman ng panunumpa ng 60 drug user at pusher na kusang sumuko sa mga otoridad ng Arellano Police Station kagabi. Bahagi ito ng ipinatutupad na Oplan Tokhang o Tok Tok Hangyo na ang ibig sabihin ay knock and plead. Lahat sila nangangakong tatalikod na sa iligal na gawain at magbabagong buhay.
Natakot namin na patay po, gano'n. Nababago na lang po.
Magmula nung umupo si Duterte, hindi na kami na gagamit nito. Kaya lang kami sumusuko para patunayan na magbabago na talaga.
Baka ngayon lang yan, kuya.
Hindi. <laughs> May edad na tayo, ma'am eh. Siyempre, titigil na.
Malaki na raw ang nababago sa lugar mula nang ipatupad ang Oplan Rodi at Tokhang sa Malate.
Napaka-epektibo dahil sa ngayon ay halos wala na tayong mga insidente sa kalye ng mga pagnanakaw, robbery. Kasi ito naman talagang nagiging sanhi ng mga maraming mga insidente, yung mga nangre-rape. Kasi pag mga naka-drugs na nga, nawawala na sila sa sarili nila.
May inihahanda na raw na programa ang lokal na pamahalaan ng Maynila para tulungan ang mga sumukong drug user.
Ayon po sa ating butihing mayor, meron na pong nakahandang rehabilitation center para po sa ating mga willing na sumuko na mga users at gusto magbagong buhay ng mga pushers din po.
Patuloy daw na imomonitor ng barangay ang mga sumukong sangkot sa droga para masigurong hindi na babalik ang mga ito sa dating bisyo. Umaapela naman ang mga otoridad sa iba pang sangkot sa droga na ipresenta na ang kanilang sarili bago ang itinakdang deadline ng pagsuko sa Biyernes. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5.